Ayan guys, welcome back sa aming channel. Ayan, nandito kami ngayon sa aking kapatid. Ito yung isa sa mga kwarto ng aking kapatid. Dito natulog yung isa kong kapatid na kasamang anak. Yan, sila Maribel. Tapos dito, meron tayong huhulihin dito. May mga nakatent. Huwag kayong maingay. Ayan, nakatent sila dito kasi marami kami. Reunion namin. Yan, meron silang double deck dyan, oh, di ba? Tulog pa sila. Ayan, kita mo, ang sarap ng kanilang ano. Sarap ng tulog nila, oh. Ayan, nakatent sila dito. Bukid dito sa amin. Ayan. Mga apo ko na ito sa tuhod. Tuhod na nga ba? Mga anak ng aking mga pamangkin. Sarap ng tulog nila, oh. Asan kaya dito yung aking magandang ano? Aking magandang binata ba o dalaga? Tulog pa sila. Hello po. Ito lang yung tent nila, oh. Ian. Iana. Iyon si Yana. <laughs> Nicole. <laughs> Ginigising eh. <laughs> Pasaway talaga. Kikay! <laughs> Ang aming sketcher man, oh. Bulaga. <laughs> Good morning. <laughs> Sarap ng tulog nila, oh. Nistorbo ko. Ang ganda naman ng tent nyo. Kaninong tent ito?
Akin po.
Ay, sa iyo. Ang ganda. Tapos itong ilalim niya. Ay, may kutson ang ilalim. Pwede ba dito ako matulog mamayang gabi? Parang mas masarap matulog dito sa tent kaysa sa kama. Ayun. Sarap ng tulog nila, oh. Meron pa silang katabing lasuna. Yun ang kanilang pinaka-ano, perfume sa kanilang kwarto. <laughs> Perfume nila sa kwarto nila. May kurtina din. Ayos din eh, oh. Ay, pang blackout yata tong kurtina na ito. Maganda ito. Ayan, lilibot ko kayo. Sige, dyan muna kayo. Tulog kayo ulit. Istorbo ako. Libot tayo dito.
Yan. Ayun, tingnan nyo yung ano nila, may monkey sila. Yan, pangalan niya si Maki. Alam niyo yung matagal na ito. Siguro nasa ano na ito. Mahigit 10 taon na. Ayun o, pangalan niya ni Maki. Si Maki. Hello, Maki. Maki, ayun, tingnan ninyo oh. Mga nasa 10 taon na ito. Ilang taon na kaya ito? 10 taon na?
Hindi lang.
Mahigit 10 taon, no?
Hindi pa manang 14 years na akong hindi nakakauwi dito.
Hindi lang.
Nung huling uwi ko ay
Monkey na yan.
Ay, monkey na yan.
nandyan na yan.
So, almost 20 years na.
Oo.
14 years akong hindi nakauwi nung huling uwi ko
Matanda na pala itong si
Tanda na yan.
yan.
Maki. Almost 20 years na pala siya, oh.
Kawawa naman. Maki! Maki!
Ito guys, ang aming, dito kami ipinanganak sa Pangasinan. Ito yung lugar namin kung saan kami nakatira dati yan. Bukirin yan ng aking kapatid. Diyan, tapos doon pa sa likod. Nasa 5 ektarya yata ito mahigit. Kulang-kulang na 6 na ektarya.
Napakalitan yan dati.
Ito yung bahay nila.
Hi, Maki!
Ano yung pala yun?
Oo.
Ayan, hi naman kayo sa aking
Hi,
Hi!
vlog.
vlog! <laughs>
<laughs> Ayan.
Hi, vlog!
Yan, baboy yan. Dito kami dati naggagapas. Naggapas ba ako?
Kay Wilen.
Hmm?
Akala ko pupunta tayo kay Wilen.
Nanggaling yung kapatid kay Wili. Ganda lang, nandun pala si Donna, tulog daw.
Galing na din si ano?
Ay, si Twine.
Ha?
Puntahan natin.
Galing na sila doon.
Twine. Tulog pa.
Akala ko pupuntahan natin kita.
Nagapo da jayon?
Kita kitang dalawa.
Ang tangaronan.
Katulog daw, katulog.
Katurog tapay. Ayan.
Ay, paano nyo? Tanakambag kayo.
Kit no.
Nabaya matlata si kami.
Mapang kami ili, di ready kami.
Ready to pa. Ready to. Ang girls scout yata.
<laughs> Ayan, dito dati yung bahay namin. Yan, yung dati naming lugar ng bahay namin. Tingnan nyo ito, ang daming puno ng mangga. Oh. Punong-puno ng puno ng mangga. Yan. Lupain ito ng kapatid namin. Ayan, may mga mahogani pa, oh. Mahogani ba yan, Nara? Mahogani yata yan. Ayan. May reunion kasi kami, kaya ito. Ayan yung dati naming bahay. Ay, hindi pala. Doon pala sa kabila pa yung bahay namin. Doon. Ayan. Saan ba yun? Diyan, bahay <laughs> namin. Yan sa silong ng mangga na yan. Tapos hanggang pa, dati, hindi. Dati kami ano lang, nakikitirik lang ng bahay.
Nagturugan niyo.
Nakikitirik lang kami ng aming bahay noon kung saan-saan kami palipat-lipat. Grabe. Ang buhay noon. Palipat-lipat kami ng bahay. Kung saan-saan kami nakikitirik ng lupa ng may lupa. Yan, maraming salamat sa mga pinagtirikan namin ng mga bahay namin noon. Shout out sa inyo. Yan ang bahay ni ate. Oh. Tagal din na hindi ako nakauwi. Yan.
Agbantulan niyo.
<laughs> Yan, dyan yung bahay namin dati.
Nandinay,
Yan. Na ano na siya, nawala na. Yan, lupain pa ng kapatid namin to hanggang dun sa may dulo. Yan guys, yan. Dito kami dati naglalaro kung ano-ano mga ginagawa. Ang sarap mabuhay sa probinsya. Yan, purong puno ng ano, malamig dito. Maginaw. Kasi puno ng ano, ng puno. <laughs> Yan, pupuntahan namin yung isa namin pamangkin. Yan, puro puno ng mangga guys. Pagka ito ay namunga, ang dami. Siguro mga nasa ano ito. Hindi lang, mga nasa 50 puno siguro ito ng mangga. Eh! Dati hindi pa masyadong mabahay dito. Ngayon mabahay na nung kami. Kasi ilang dekada na, naka tatlong dekada na yata. Ayan guys, dito kami sa aking isa na pamangkin namin. Ayan, hanggang dito na lamang ulit ang isa naman naming vlog. Huwag sana kayo magsawa na sumuporta. Thank you so much for watching. Bye everyone!